Okay mga hunters, no? So search nyo lang sa Google Numista, no? Dapat may internet kayo. Tapos i-click nyo ito pag nakita nyo yan, no? Numista. Ayan, ito, ito. Click nyo yan. At pagkatapos hintayin nyo mag lumabas, no? Ayan. Pag nakita nyo na yung Numista, yung kanilang website, no? Ayan ang lalabas. Makikita nyo sa bandang kanan, sign in. Tapos lalabas yung sign in. Makakapag-sign in lang kayo dyan kung kayo ay member na. Pero pag hindi pa, ang inyo pong pipindutin, no, yung uh, not registered yet, no? Sa may bandang ibaba. Yan. Not registered yet. Yan po ang inyong pindutin para tayo po ay makakapag sign up. Ayan. So sign up. Ayan ang lalabas. Sign up. Meron kayong dapat mga pirmahan dyan. Username, password, retype your password, email address, and country, no? Kailangan nyo pong fill upan yan para kayo ay makapag-sign up sa Numista. Ilang piraso lang naman yan. Tapos pag na-fill upan nyo na yan, i-click nyo yung box. Ayan sa baba, yung I agree with the terms of use, no? Tapos i-click ninyo yung uh, sign up sa bandang ibaba. Ganito ang magiging itsura niyan eh. Mga hunters, no, dapat ay uh, meron kayong username na maganda, yung ginagamit nyo as a coin collector, no? Yung prepare, prepare ninyong uh, uh, username, yung relate sa coins para madali kayong ma-identify. Yung mga ginagamit niyo sa grupo, ayan yung akin, no? Makikita ninyo, no? Username ko, Kalemae oh nine, siyempre. Tapos gumawa ako ng sarili kong password dyan, nilagay ko yung aking email address at yung country, siyempre Philippines. Magi-green lahat yan kapag okay ang uh, mga nilagay nyong detalye dyan sa sign up form. Kapag okay na yan, siyempre i-click ninyo yung pinaka sign up sa may bandang ibaba. Ayan, sign up. Tapos yan ang lalabas, sign up. Ayan, no, thanks for registering. You know, we sent you a confirmation email. Meron kayong matatanggap na email doon sa email na inyong nilagay. Mga hunters, hintayin yung dumating yon. At uh, kapag successful ang inyong pag-sign up, katulad nito, meron ng uh, uh, confirmation, ayan, no, validation of your registration. Your, your registration is successful. Ayan. Nagawa ko na, meron akong account sa Numista. Meron akong unang account dati, kaya hindi ko na ma-access. So, pangalawa na ito. Pero ganun pa rin yung ginamit kong uh, uh, username, Kalemae oh nine pa rin eh. Hindi tayo kilala eh, no? Ayan. So, kapag okay na, try natin mag-sign in or log in kung talagang uh, tama yung ating ginawa, no? Yung username ninyo, ilagay ninyo. Log in na to ha. Yung ginamit niyo kanina. Ating ginamit ay Kalemae oh nine, syempre. Ita-type natin dyan sa username Kalemae oh nine. At yung password na inyong uh, ginamit, no? Kalemae oh nine. Tapos password. Kailangan tama yan kasi hindi yan papasok kapag mali ang inyong pag-type ng inyong password. Yan, ilalagay ko lang yun sa akin kapag okay na, no? Yan. Tapos siyempre yung uh, sign in sa baba or log in, no? Click natin yun. Kapag okay yan, papasok yan. Hintayin lang natin. Yun. So, okay na mga ka-hunters yung aking account sa Numista. Kung mapapansin niyo, wala pang mga activity yan. Wala pa akong mga sharing dito sa ngayon. Kasi bagong gawa lang ito. Mag-update ako sa susunod kung ano-ano mga de- development na aking iaambag dito at aking mga, yung mga variants na aking nadi-discover. Pwede ko dito yon ipasok. Pero ngayon, pag-aaralan ko muna ito at isi-share ko uli sa inyo sa susunod kapag meron na po. So, sa ngayon, ayan po ang aking sharing ngayon, no? Mag-sign up na kayo dito mga hunters, no? Maganda yung uh, nandito kayo sa Numista. n dot numista dot com Philippines, no? Numista Philippines. Ayan. So, ayan, no? Wala pa siya laman eh. So, i-explore natin yan kung ano ang mga nilalaman dito at mga activities na ating pwedeng gawin dito sa account natin sa n dot numista dot com. Yan, kung kayo ay makagawa na to, pwede nyo na rin explore yan. Pag-aralan ninyo kung papaano, no? Di ba mga hunters? Oh. Yan. So, ayan lang po muna sa ngayon ang ating uh, sharing. Tuloy-tuloy lang sa ating pagkukolek at pag-aaral sa mga varieties and uh, sa mga coins at siyempre sa mga banknotes. Alright, huwag kalilimutan mag-join sa ating membership na sa ganun makapasok kayo sa ating mga G C para may connection. Kailangan niyo yan mga bro. Ah, at pagkatapos, mag-follow and subscribe sa ating Facebook page, ganoon din sa ating YouTube channel. Maraming salamat mga hunters. Nandito na lang. God bless.
You're only young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it.